Hello again everyone, welcome to Mae Wonder Vlog. And for today's video na naman, nandito tayo sa sakayan ng metro. Ayan, nandito tayo sa metro station ng Megaro Mousiki kung saan ay may gusaling malaki sa taas na napakagandang gusali para sa mga kumakanta ng opera. Yung parang pang teatro, ganyan. So, nandito tayo ngayon sa station ng metro at ngayon ay kukuha tayo ng tickets. Ayan. So, pinokus ko lang konti itong mga wall dito dahil sa Megaro Mousiki ay may kanya-kanyang mga story bawat metro dito. Ayan. So, nandito tayo sa may kuhanan ng ticket. So, pipindutin natin yung Greek flag dyan kasi nakakabasa naman po ako ng Greek. So, ayan. Kukuha tayo ng tickets natin. At bago natin ipasok yung ating pera ay kukuha muna tayo. Titingnan natin kung ilan ang kunin ko. Mga tatlo siguro para may extra ako. And then cash. Yan ang ibig sabihin. So, ilagay na natin yung ating pera na 5 euro. Ayan. So, ang isang ticket dito na kinukuha ko ay pwede mong gamitin ng 1 hour and a half yung isang ticket at pwede mong isakay kahit anong sakayan mo. Basta i-spend mo lang ng 1.5 an hour. Ayan. Eh kung hindi mo naman ma-spend at nakarating ka na sa puntahan mo, okay lang. Ayun. Wala na yon. <laughs> Maglalapse na yon. So, ayan na nga ang ating mga tickets. Dumating na sila. I mean, lumabas na sila, guys. At pati yung ating sukli. So, ito na nga guys, ang ating sukli. Mayroon pang natira. <laughs> Ayan. So, pang ice cream. Ayan. So, ipapas natin guys. Ayan. Ito ay 120, 1 euro and 20 cents and you spend 1 hour and a half. So, tingnan natin yung walls dito guys. Ang ganda ng mga ibon. Pag malayo parang totoo kahit sa malapitan. Ayan. Kasi ginamitan nila dito ay mga ceramics din o ay mga parang tiles din na pinagdikit-dikit, o, di ba? Na may mga kulay di kulay-kulay ganyan. Kaya parang totoo silang ibon guys. Ayan dito. At bawat station, nasabi ko kanina, ay iba-iba yung mga design dahil may mga bawat station ay may mga ano history ganyan. Kagaya dito guys, nandito tayo sa Megaro Mousiki as I said. So ito naman ang pinakasikat na si Maria Callas. Ayan. And she was American-born Greek soprano and the most influential opera singer. Ayan si Maria Callas. So ayan guys, thanks for watching at kaya ako'y bababa na at pasakay na at pauwi na sa bahay dahil tapos na ang ating pasyal. Thanks for watching. Bye!